kaya siguro baka mas magaling pa yan sa akin. No? Kaya huwag kayong magalala, gagawin niya yung kanyang mandate, pe-perform niya yan. Mas importante, huwag lang siyang i-undermine yung kapasidad niya. At bayaan siyang mag-imbestiga. At sana, huwag siyang pakialaman. No? Huwag siyang pigilan. Kasi ang gusto naman natin dito, malaman natin yung katotohanan. So, ibigay yung otoridad sa kanya. Huwag sanang gawin yung Huwag sanang gawin yung ginawa nila sa akin. Sir, sino ba pumigil sino po sa inyo, sir? <laughs> Alam naman natin kung sino pumigil sa atin. May clue kayo, sir? Oo, oh, meron. Alam ko naman kung sino. Baka may bigyan niyo kami ng clue, sir. Huwag <laughs> <laughs> na siguro. Sir, ano katindi po na yung natin. pumigil sa inyo? To the point na kailangan niyo pong mag-design. Um, would, he, would it have any effect po sa investigation G ng ICI? Ay, malaki. Malaki ang epekto. Unang-una, nakita niyo naman, uh, kumbaga parang wala akong karapatang wala akong karapatang mag-imbestiga. Yun ang message eh. Doon sa uh, nilabas ni Yusek Claire na, na press ko niya. Na kung baga sinabihan ako na wala akong karapatang mag-imbestiga kasi special advisor ka lang. Uh, tapos kung ano-ano pa mga sinabi sa akin. So, di, pabiyanan natin yan. Ang importante is we're moving forward. At um, kailangan natin ituloy-tuloy yung mga iniimbestigahan namin kasi sayang na eh. Nakaredy na yung mga yan eh. In fact, siguro, just a few days, iko consolidate na lang yung mga ebidensya, pwede na uli mag-file. Napakarami yan eh. Naka-line up lahat yan. At tapos pati yung sistema, meron ng framework, meron na kaming database. In just a matter of two weeks, na itayo natin lahat yon. Kaya it's sa matter of uh, General Wasurin, i-improve na lang niya yung ganong sistema. At siguro may mas maganda pa siyang mga framework na gagawin para mas mapadali. Kasi napakarami talaga nito. At kailangan talagang tutukan. At hindi pwedeng... Kasi ang ICI, uh, they're one sila eh. Now, ano to, nakatutok sila doon sa mga hearings nila eh. So, sino nag-iimbestiga sa labas? Diba? Kung wala mag-iimbestiga, eh, ano mangyayari doon sa mga kaso sa labas? Nakatutok sila sa mga high profile na mga na mga kanila, na mga investigation na ginagawa nila. So, kailangan talagang may gumagalaw sa labas para maintindihan nila. Doon natin sila makahabol. Sir, pero sir, yung ba sa sir, may kaugnayan ba yun sa hindi, um, hindi na ka-live stream, closed door, yung investigations ng ICI? Well, alam mo, ako na mismo nagsasabi sa inyo, walang anomalya yung closed door. Siguro talagang yun lang ang napag- Yun lang siguro ang decision nila na talagang ang mga hearing dahil nga uh, we're trying to ferret out the truth ano at mero sensitibo na mga nire-release at nilalabas na mga informasyon siguro naisip ng ICI na closed door kasi may mga pagkakataon kasi na talagang mga executive privilege eh. katulad ko nung nagtestify ako sa kongreso di ba kwan di ba open yung hearing pero finally nung nung may mga tinatanong na sa akin ng mga sensitibong bagay, I requested for an executive privilege, ba? Diba? executive session, para masabi ko lahat. Ganon din yon sa ICI. At ako na nang si mismo nagpapatunay sa inyo na maayos. Maayos yung proceeding doon sa ICI. Maski na sabi natin, closed door. Uh, talagang very credible yon. Kasi nag a ako ng hearing eh. Pag wala kaming lakad ni Sec Bins, nandun ako eh nag-attend ako. In fact, ako pa nga yung ibang nagsasuggest sila kung sinong iimbitahan. At mayroong pagkakataon pa na, na inaalam ko muna kung ano yung mga background ng mga imbitahan bago, natin, bago namin talaga isasalang. Pero may presscon na bigla-biglaan, hindi mala ako sinabihan, hindi man lang sinabihan si Sekbins, uh, binastos pa ako, diba? So ano ba naman yung tawagin na lang ako at sinabihan na lang ako? Hindi naman sana ganun. Uh, Pampabastos. Kung ganyan ang sitwasyon, sir, paano natin malalabanan yung mga corruptong kung pag may nakailam, magre-resign or uh, malilipat na lang ulit or titigil? Paano po ang sitwasyon natin? Kaya nga ako nakikiusap dun sa mga may otoridad na huwag nilang gawin yung ginawa nila sa akin kay General Azulil. Otherwise, hindi niya ma-perform mape yung kanyang Monday. Okay. Mayor, Pero Mayor, sir, po kung may nag-i-interview nung when you were doing your tour, parang do we assure na what about the other members of the ICI? Meron din ba nagtatry mga kayo ng influence sa kanila? I, I have no personal knowledge kung may pressure sa kanila. Basta ang alam ko, ang pressures na sa akin.